Magandang araw sa iyo, Kaagapay! Ako po si Kayla Escalante at hatid ko ang isang munting refleksyon patungkol sa ika-anim sa huling pitong wika ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. It is finished. Ito ang ika-anim sa pitong huling wika ni Jesus. Binubuo lamang ng tatlong salita ang pangungusap na ito. Pero ito ay napakaimportante sapagkat binago nito ang kwento ng bawat isa sa atin. Bakit? Dahil pagdedeklara ito na napagtagumpayan na ni Jesus ang kamatayan na siyang kabayaran sa kasalanan ng mga tao. Ito ang fulfillment ng mga pangako ng Diyos sa sanlibutan. Sa tatlong salita ding ito, ipinakita ang completion ng prophecies mula sa Old Testament patungkol sa Mesaya, si Jesus Christ. Tinapos at ginawa ni Jesus ang mga bagay na hindi natin kayang gawin. Inako niya ang iyong mga kasalanan at inialay ang kanyang buhay upang ikaw ay maligtas. It is finished. Nang sabihin ito ni Jesus, ikaw ay nagkaroon ng pag-asa. Ikaw ba, Kaagapay, ay namumuhay na laging inaalala na tinapos na ito ng Panginoon, na ganoon siya kadakila at ganoon ang kanyang kapangyarihan? Napagtagumpayan niya ang krus ng Kalbaryo, kaya mayroon kang pag-asa na tatapusin niya ang mga bagay na sinimulan niya sa iyong buhay. Kaagapay, ngayong kumakaharap tayo sa pandemya at krisis, marami ang nawalan ng trabaho, marami ang dinapuan ng sakit, marami ang nawalan ng mahal sa buhay. Marahil ay naiisip mo rin, matatapos pa ba ito? Hindi mo kailangang mangamba, Kaagapay. Magtiwala lamang sa Kanya. Kung napagtagumpayan ni Jesus ang krus ng Kalbaryo, tiyak na mapagtatagumpayan mo ang anumang pagsubok dahil sapat ang kanyang biyaya at kapangyarihan. Iniligtas ka niya sa iyong mga kasalanan at siguradong hawak niya ang iyong buhay at ililigtas ka rin niya laban sa anumang problema. Kaya Kaagapay, maging paalala ito na sa Kanya lamang magtiwala. Sa Kanya lamang ialay ang iyong buhay dahil siya nga na Diyos ay inialay ang sariling buhay upang ikaw ay maligtas. Sa Kanya lamang ibigay ang papuri at pasasalamat dahil tinapos at napagtagumpayan niya ang kanyang misyon sa krus ng Kalbaryo. At iyan ang hatid ko sa iyo. Muli ako po si Kayla Escalante. God bless you, Kaagapay!